Kaibigan, ang topic po natin ngayon, labing dalawang paraan para matanggal ang stress sa buhay. Pero itong twelve tips natin, malamang hindi nyo pa alam. Baka ilan dito hindi nyo pa ginagawa. Actually, medyo pampahaba ng buhay tips din to eh. So, twelve tips ha. Hindi ko na pag-uusapan yung mga dating tinuturo ko na mga tamang pagkain, tamang iniinom, tigil si bisyo, tigil sigarilyo. Hindi ko nasasali yan. Alam nyo na dapat yan. Pero itong twelve tips pang-alis ng stress. Tingnan natin kung uh, baka hindi nyo pa ginagawa. Number one, tamang paghinga. Okay? Libre. Wala nang libre ngayon. Hangin na lang ang libre. So, breathing. Dapat ang paghinga galing sa ilong. Ganito. Hinga malalim gamit ang ilong. Bilang four seconds. Pigil. two three seconds. Exhale sa bibig. Tapos habang humihinga, pwede ka mag-hum. Humming para hum, hum. Pag nag-hum, medyo nagagalaw yung mga nasal passages natin, medyo mas dumadami nitric oxide. So maganda sa ilong, nag-hum ka, okay din yan. Breathing, humming, pamparelax. Okay? Pag na-stress kayo, hinga lang malalim. Pigil, tapos exhale. Mas mabagal, mas maganda. Kung kaya mo isang minuto, dalawang hininga lang o tatlo, mas maganda. Pag nagpapalpitate ka, nagpapanik ka, upo ka lang sa tabi, hinga lang malalim. Okay? Number two, pangtanggal ng stress. Actually, eighty percent effective to. Hindi to ginagawa ng marami sa inyo. Number two is kumanta. Oo, kahit pangit, kahit, kahit sintonado, kahit wala kang boses, basta sing, sing a song. Diba? Uh, habang naliligo, kumanta. Kita nyo yung mga, mga magsasaka ng ibang bansa. Habang nagsasaka sila, kumakanta sila. Kumakanta tungkol sa trabaho, tungkol sa buhay, yung mga happy songs lang. Kasi pag kumakanta tayo, nababawasan ang panic attack. Kung kayo nagpapanik, o kumanta kayo. Okay, pampataas ng endorphins. Kasi pag kumakanta ka, nalilibang eh. Nare-relax. Baka yung mga old songs gusto nyo. Gusto nyo yung mga eighties o nineties. Okay din yan. Gusto nyo seventies, pwede rin. Number one, breathing, iwas stress. Number two, singing. <clears throat> Number three, ito ah, huwag magagalit. Pwede magpakasal kung meron kayong partner na matino. Kung makakahanap kayong matinong partner, nakakabawas ng stress <clears throat> ang partner natin. Nakakahaba pa ang buhay kung married ka na masaya. Kung hindi ka, kung di mo kaya, kung wala kang partner, okay, bago magalit yung mga single, pwede kayong mag-alaga ng pet.
Alaga kayo ng aso or alaga kayo ng pusa, nagbibigay din ng pagmamahal yung mga hayop na alaga natin. Marry or get a pet. Number three tip. Number four. Ito, itong number four, actually, ah, sa lahat ng mga anti-stress tips, itong number four ang pinaka-effective. eighty-five percent effective to highest effectivity, matanggal ang stress mo. Alam nyo ano to? Kumausap ng pamilya na close, kumausap ng close friend. Yan talaga. Kita mo yung mga senior. Mga senior, gusto lang kausapin, barkada nila, pamilya nila. Yan ang pinaka-happiness nila. Kausapin ang pamilya, close friend. Hindi yung kaaway na pamilya. Yan ang magpaparelax sa'yo. Yan ang magbibigay ng purpose, magtutulungan, magkukwentuhan, helping each other. Yan ang pinakamaganda. Tama? Mali. Number five, pangtanggal ng stress. Maglakad-lakad. Okay? Yung paglalakad mo, pwede kang walking and being active. Pwede kang maglakad sa mall, pwede ka tumingin-tingin, gumawa ka sa bagay. So, active, moving. Pwede rin exercise or something, walking or be active. Okay? Kasi pag naglalakad tayo, naglalabas ng good hormones yan. Tapos, ay maganda pa for circulation. Maganda for circulation. Number six, bawas stress and pampasaya. Pampasaya to, magpaaraw sa umaga. Morning sunshine. Okay, ang advice lang talaga sa umaga o sa hapon, pwede. Mga ten to fifteen minutes. Huwag yung tindi ng araw. Kasi pag na-expose tayo sa araw, nababawasan ang depression. Tunay po yan. Para tayong baterya. Ang tao parang baterya eh. Di ba pag battery, inarawan mo, lumalakas. Ganon din yung tao. Pag naarawan konti, nawawala ang depression. Kaya yung mga bansa na may winter na matagal, meron silang ano eh, nadidepress sila. Marami nadidepress sa winter. Kita mo, ah, yung mga may depress, ah, pagbaba ng araw, pag gumagabi na, nalulungkot sila. Hindi to mga vampire ah, sa gabi. Basta gabi, nakakalungkot. Makita mo yung buwan, may, may ano, nalulungkot sa gabi. Pag sa umaga, sumasaya. May mga ganong sakit yun. May ganong sakit, uh, affective disorder yun. So, konting araw sa umaga, paggabi madilim para makatulog. Number seven, para matanggal ang stress, dapat gamitin ang utak.
Okay, hindi pwede hindi ginagamit ng utak. Pag hindi mo ginagamit ng utak, madidepress tayo. Anong klaseng paggamit ng utak? Pwede kang mag-daydream, managinip ng mga plano mo, okay? Kung may edad na, pwedeng old memories. Diba? Mga may edad, mahilig magkwento ng luma, nung panahon namin, okay yun. Nare-relax sila doon. Maganda yun. Kasi naalala nila nung bata pa sila, walang ka-stress-stress noon eh, di ba? Uh, positive thoughts, gamitin din yung utak natin. Pwede mag-puzzle, mag-solve. So, ginagamit yung utak. Huwag magre-retiro para at least ma- may ginagawa. Kasi pag mag-isa, malungkot din, madidepress kayo. Number eight, magugulat kayo dito. Oh, walang magagalit ha. Kasi tunay ito eh. Ito, matutuwa yung kabataan. Number eight, seventy-eight percent effective in reducing stress. Alam nyo ano? Playing video games. O, sabihin, Dok, tinuturuan mag-video game. Ah, naka, marami ng pag-aaral yan. Hindi ko sinabi yung, hindi ko sinabi buong araw mula umaga, gabi mag-Mobile Legend, <laughs> tapos wala nang gagawin buong araw. Hindi pwede yon. May stress ka, hindi ka nakakain, may namamatay dyan. Yung maglalaro ka lang video game, mga one hour lang. Less than one hour, one hour, pamparelax. Actually, mga video game, nakakatanggal ng mga sakit. Mga arthritis, sakit-sakit, natatanggal niya. Yung mga may cancer, mga may cancer na mga bata, pinapalaro ng video game. Lalo na yung video game. Mer- merong special game na pinapatay mo yung mga cancer cells eh. Pinapatay mo yung... Tsaka ang maganda sa video game, di ba, ginagamit ang kamay, ginagamit ang utak. Ang nangyari, nakafocus ka eh. Nalilibang ka. Meron namang video game yung mga dati, yung mga Wii na very active o yung pasayaw-sayaw. Okay din yun, mas maganda. So, it relaxes you, nakakabawas ng stress. Pero, less than one hour lang. Hindi puro video game. Diba? Malilibang ka, lalo na sa mga depressed, maganda yan. Number nine. Pero pag nasobra kayo na video game, sumunod kay nanay, kay tatay. Diba? One hour lang, ano, trabaho na sa bahay. Number nine, maganda ring tip to. Ito, healthy tip din. Bawasan ang pagkain. Diba? Isip mo, naku, na-stress ako, dapat dami kong kakainin. Diba? Emotional eating to eh. May problema ako. Ang problema, mas mataba tayo, mas mabigat tayo, mas malungkot tayo. Mas mabigat, mas mataba, overweight, mas maikli din yung buhay. So, kita mo yung mga taga-ibang bansa, mga payat, ang konti lang kumain. Mabusog, kung kaya mo two cups of rice, gawin mo na lang one cup. Kung one cup ka, gawin mo half cup. Kung isang noodle na malaki, gawin mo na lang three-fourths na noodle. Mas gutom konti, mas maganda. Okay, may pag-aaral yan eh. Yung less eating, longer life.
Number ten, huwag kakalimutan, <laughs> simpleng pangtanggal ng stress, inom ng tubig. <laughs> Diba pag kinakabahan, inom ka lang na inom ng tubig. Abot ka walong baso hanggang sampung baso ng tubig isang araw. Diba yan ang sabi ko, ten glasses, either water or fluid in a day. Huwag lang lalampas sa sixteen na. Huwag lampas sixteen glasses, sobra na yon. Hanggang mga eight to ten na fluid or water. Maganda kasi, inom ka ng tubig, maraming sakit mapapagaling eh. Ah, hilo, migraine, U T I, kidneys, pati sa puso, may, may tulong lahat yan. Tapos, pag inom ka na inom ng tubig, C R ka ng C R, ihi ka na ihi, nare-relax ka eh. Diba? Nakaka-relax ang banyo. Kaya nga tinawag nila relax room, di ba? Comfort room. Ba't tinawag na comfort? Nako, comfort ka. Rest room, pamparelax, di ba? So, inom, ihi, okay lang yon. Mare-relax ka pag inom ng tubig. Number eleven, ito pangtanggal ng stress. Ito pangtanggal ng stress. Number eleven, bawasan ang expectation sa buhay. Bawasan ang goal sa buhay. Pag sobra ka ng stress na kailangan mo gawin to, abutin tong grade sa school, gawin, kailangan kumita ng one million by thirty years old, eh, bawasan mo na expectation mo. <coughs> Kung magkano na lang. Kailangan mahabol ko to. Huwag na natin. Bawasan mo na yung goal mo. Kasi stress ka na eh. Hindi mo na kaya. So, bawas stress, di ba? Pag kaya mo mag-, magpaka-stress, sige, taas mo ulit expectation mo. Pero pag binawasan mo goal mo sa buhay, pwede na. Like, pag medyo sa mga may edad, ina-expect natin, lahat walang sakit sa katawan. Imposible. Basta senior, may masakit sa katawan. Either leeg, either likod, hindi makatulog, masakit ang paa, may problema lagi, may problema sa prostate, sa ihi, halo-halo, may bukol na binabantayan, eh wala talagang perfect health eh. Kaya makakatrabaho lang, makaka-enjoy, makasama pamilya, makatulong sa kapwa, pwede na yun. Reduce expectation, number eleven. And number twelve, syempre, nilagay ko the best for last. Syempre, dapat magdasal, mag-meditate, o tahimik lang, depende kung ano paniniwala nyo sa simbahan nyo. Kung di kayo naniniwala, pwede naman nature eh. Meditate ka lang sa nature. Nakita mo yung mga bundok-bundok, puno-puno, o magtanim-tanim, nakakabawas rin ito ng stress. Okay? Sana po nakatulong to ha. twelve tips, kakaiba lahat ha. Yang singing, maganda yan. Number two, ha? Gawin nyo yan.
Kahit sintonado, subukan nyo, maniwala kayo. Kahit sintonado, wala ka sa tono, wala namang makikinig sa iyo eh. Wag, wag mo na ikaraoke, kawawa naman yung kapitbahay. Basta kumanta ka lang mag-isa, yung mga lumang kanta, masasayang kanta, kahit wala sa tono, okay lang yung marirelax ka. Sana po nakatulong tong tips dahil sobra-sobrang stress ang tao ngayon. Sa gulo, sa presyo, sa gulo, ang daming mga issue uh, na kinakaharap po natin. God bless po.